But through the years it seems to me I need you more and more.
Ano yan? Hingi tulong pangkain lang po. Salamat. Ano? Ay, Nay, ano to? Tulong, pangkain. Kumain na po ba kayo?
Wala pa. May apo ko sa bahay.
Maya po ka sa bahay nyo.
Oo, dalawa kinuha ko sa holo. Natunog yung mama na inanak ko na baliw lalaki. Walang magpakain sa bahay.
Taga-saan po ba kayo?
Taga-uno tulo, Muslim ako.
Ah, Muslim po kayo. Oh, ba't na gala-gala kayo rito, Nay?
Buko, nagkalagala, nagingit ako pagbili pagkain ng mga apo ko. Umuwi na ako. Pag-ubos hindi umuwi na ako, kuya.
Okay lang naman kayo, Nay.
Okay, okay.
Yung, hindi.
Kagabi, kagabi ay blood tour ako. Na, na, nabagbag yung cellphone ko, yan dala ko, nakahulog ako kagabi. Ilang taon na ini, ilang taon na ako nakihingi.
Oh.
Seven years di ako makunanakaw, magloloko, magtakot ako pulis. Oh, ang kagunan ko sa maghingi at sa makahingi ako mga ulan dito uwi na ako binibigas pakain mga apo ko. Unahon ko pakainin ko yung mga apo ko lang sin ako yung kumain. Walang ano ko, walang mag-alaga sa akin.
Okay lang naman kayo, Nay.
Sinainan ko ng asawa ko. Minsan na sa mag-asawa, baka mo pera din kagunan, marapa wala na lang asawa ko.
Okay naman kayo, Nay. Nakakain naman kayo sa araw-araw.
Wala pa.
Ha?
Oo, oh, walang sa nakainom, wala kami nakainom kanina. Umuwi pa.
Ang init, ang init na, Nay, oh. Nasa labas pa kayo.
Minsan na sa bang mayroon makain.
Kailangan, no? Kailangan para makakaraos lang sa araw-araw, no? Kahit mainit, no?
Di, di mo kung ako sa araw-araw. Di.
Hindi, kumbaga sa araw-araw ba? Kumbaga ganito ginagawa nyo.
Di ako mag-araw-araw.
Ah.
Mga kumakakuha na, mga sampung araw duman ako makaisa lang babalik na doon.
Hmm. Ilang taon na kayo? sixty?
April eleven, nineteen fifty-four, sixty-nine.
sixty-nine na ho kayo. Asan ang mga anak nyo?
Wala da isa mo nabaliw doon sa hulo-sulo. Nasunog yung mama nila. Kinuha yung mga tao, yung mga bata, kinuha ko, balik din nala ko dito.
Hindi, ganito na, ibibigyan kita ng tulong, Nay, ha? Ha? Bigyan kita ng blessing. Ha? Si nanay, parang iyak si nanay.
May ako diniyak, walang, walang makatulong sa akin, walang makano sa akin. Pag-ubos, mga ko makabili bigas, ulam, uwi na ako pag mga sampung araw, makaisa lang, babalik na.
Hindi, ganito, Nay, para makabili ka ng pangkain mo, pambigas-bigas nyo, ha? Ibibigay sa'yo yung blessing, ha? Nay, eto, blessing to, ha? Ha? Anong gagawin mo rito, Nay?
Pagbili ko pagkain, pagbili ko ano-ano.
Ha?
Totoo, kuya, Pila years na ako dito.
Oh.
Seven years, hindi ako magnanakaw. Wala pa lockdown sa pay ngayon. Wala to ako. Inyanin pulit. O, a- ate, wag magnanakaw ah. Tari na kami, maka, maka, maawa na tayo. Sa ibang pulis, baka masagaw. Ilaw ko, kuya.
Sige, Nay. Ito, Nay. Bigyan kita ng blessing, ha? Ha? Ayun, ang init-init. Nasa labas pa kayo. Pahinga na tayo, Nay, ha? Ha, hawakan mo to. Nay, ito, blessing yan. Blessing ni God yan, ha? <laughs> Blessing ni God yan, Nay. Ha?
Oo, oo.
Malaking bagay para sa yan. Bili ka ng bigas, ulam, para, ma- ano, ha? Tas uwi ka na.
Isang sako na ako mag...
Bili mo ng bigas yan, ha?
Oo.
Bili mo is- ng ano, tapos uwi ka na, pahinga ka. Parang pagpahinga ka, ang init na, baka ma-heat stroke ka pa dyan, ha?
Oo.
Ha? Aper tayo, Nay. Ha? Pwede ba akong payakap sa'yo, Nay?
Ha?
Para pwede ba akong payakap sa'yo?
Pwede.
Para kitang nanay. Uwi na po, ha? Si nanay, oh. Nanay. Ay, ganun talaga. Hir- mahirap ng buhay ngayon. So, kailangan nating dumiskarte. Diskarte lang talaga sa buhay para mabuhay. So, yun guys, syempre, sa hindi pa nakapollow sa akin guys, please like, share, comment, at mimigay ako ng blessing sa lahat na mag-register. Na link ko dyan sa may comment section, kaya mag-register ka na. Let's go.